Tara! Samahan mo ako sa isang paglalakbay sa mga anting-anting at medalyon ng Pilipinas. Ito ang sasagot sa iyong mga pangangailangan para sa kalusugan, swerte, at espiritualidad. Ang mga anting-anting at medalyon ay mga kasangkapan na matagal nang ginagamit ng mga Pilipino upang maabot ang kanilang mga hangarin. Ito ay hindi lamang isang simpleng dekorasyon, kundi isang mabisang paraan upang magkaroon ng proteksyon at gabayan ang ating mga buhay. Kapag nais mong magkaroon ng magandang kalusugan, ang mga anting-anting at medalyon na nauugnay sa kalusugan ay maaaring maging katuwang mo. Ang mga ito ay binabalot ng enerhiya na maaaring makatulong sa pagpapalakas ng iyong katawan at pagpapagaling mula sa mga sakit. Sa kabilang banda, kung nais mong magkaroon ng swerte at swerte sa iyong buhay, may mga anting-anting at medalyon din na may kaugnayan sa swerte at tagumpay. Ang kanilang enerhiya ay maaaring magbigay sa iyo ng pagkakataon at mga kapalaran na hindi mo inaasahan.